Nagngangalit na apoy ang gumulantang sa mga residente ng Barangay Don Pedro sa bayan ng Malasiqui, Pangasinan, bandang alauna ng hapon kahapon, ika-anim ng Abril. Maya-maya makikita ang isang pagsabog. Napakaripas ng takbo ang ilang residente, habang ang iba naman agad na humingi ng saklolo.
Naka-receive po kami ng uh, fire alarm po around one oh five kahapon ng hapon po. And then, uh, upon arrival, medyo malaki na po yung sunog. Ang involved po dito, sir, ay dalawang bahay at isang storage po.
Sa investigasyon ng B F P, ang nakitang pagsabog sa video raw ay ang nasusunog noon na isang storage room.
Kung meron tayong uh, involved na storage po, allegedly, uh, flammable liquid po yung, yung, yung nakita po natin na uh, may pagsabog sa loob. Hindi pa po namin ma, ma, ma pinpoint, ma-specify with certainty kung anong, anong klaseng flammable liquid yung involved dahil under investigation.
Oh God! Oh my God! Apoy na! Diyos ko Lord! Apoy na! Ang laki ng apoy! Diyos ko Lord! Maraming madadamay nito!
Umabot naman sa ikalawang alarma ang sunog. Tatlo ang sugatan sa insidente at tinatayang nasa tatlong daang libong piso ang inisyal na iniwang danyos nito. Pasado alas dos na ng hapon nang ideklara ang fire out.
Meron po tayong uh, reported na tatlong injured po. Yung isa po sa kanila nag-sustain ng third degree burns po. Pero uh, nailabas na, na-discharge na din po siya sa hospital.
Magsasagawa pa ng investigasyon ng B F P kung ano ang naging mitya ng apoy. Ito ang unang kaso ng sunog sa bayan ngayong taon. Jose Robert Invento, R N G News.